Bilang isang pasyente, kung marinig mo ang terminong plasmacytoid lymphocytes na binanggit ng iyong doktor o ng iyong laboratorio, huwag kang matakot o magpanik. Ito ay isang simpleng termino lamang, ngunit wala itong dapat ikabahala. Karamihan sa mga impeksyong viral ay maaaring magdulot ng kaunting abnormal na lymphocytes. Ang mga lymphocytes ay ang mga bumbero ay sa karamihan ng mga impeksyon, lalo na sa mga impeksyong viral. Kapag ang mga lymphocytes na ito ay lumalaban sa virus, sila ay nagkakaroon ng ilang pagbabago. Iba sa normal na lymphocyte. Gayunpaman, ang plasmacytoid lymphocytes ay hindi nauugnay sa cancer. Ipinapakita nila na mayroon kang ilang impeksyong viral. Minsan sa ilang mga talamak na impeksyon ay maaari ka ring magkaroon ng plasmacytoid lymphocytes. Kaya't ang ebidensya ng plasmacytoid lymphocytes ay dapat ituring na posibleng kamakailang paggaling mula sa impeksyong viral. At dapat mong talakayin sa iyong mga doktor ang kahalagahan nito. Gayunpaman, karamihan sa mga kaso ay kusang mawawala na may kaunting paggamot at walang dahilan para magpanik tungkol dito.